So magandang tanghali sa inyo mga kapigmate. So ito 10 days na tayo ng 10 days na tong ating inahin simula ng mga anak mga kapigmate. So 10 days din tayo saka tayo nagkapon. So ayan, mga bagong kapon yung mga lalaki natin. So ang kinapon natin dito ay bali 6 na lalaki. 6 na lalaki mga kapigmate yung kinapon natin. Kaya medyo mahirap, <laughs> mahirap. Tagal-tagalan yan. Ayan. So yan, yung mga lalaki, mga nakahiga lang, yung mga babae, mga naghaharutan. Kasi 10 days mga kapigmate, nag-inject tayo ng Bexan SP, vitamins po yun para sa mga piglet natin, lahat sila. Tapos, Terramycin LA, 0.5 ml para sa mga kinapon natin, yung mga halos hindi makagalaw na yan, na-torture daw sila. Yan. Tapos yung inahin natin, so wala pa ulit tayo na-inject dito, simula nang nanganak siya. So may sasagutin nga pala tayo ditong katanungan galing sa isa nating subscriber sa YouTube. So basahin ko sa inyo mga kapigmate ang tanong niya. So ito po yung tanong niya. Sir, ma'am, ano po dapat ang gamot sa kakapanganak lang na inahin na hindi makatayo? Parang lumpo po yung paa niya sa likod ng inahin ko po. Ano ang dapat na gamot? O, kapapanganak lang mga kapigmate. Tapos parang nalumpo after manganak. So una muna mga kapigmate, mamaya na natin ano yung mga gamot doon. Dapat mga kapigmate, gawin muna natin yung mga prevention. So habang nagbubuntis mga kapigmate yung inahin natin, ayan, habang nagbubuntis pa lang po dapat siya, alaga natin po sa Sisical powder yung inahin. Pampatibay po yon ng buto, ng kuko. Yan po ang pampatibay nun. Pati na rin mga kapigmate yung mga piglet, yung mga ganyan. Nakakatulong yon para yung mga biik ninyo matitibay yung tuhod nila, yung mga kuko nila matitibay. Yun po ang kagandahan ng pagbibigay po ng Sisical powder mga kapigmate. Sa pagbibigay naman mga kapigmate ng Sisical powder, hindi naman po mga kapigmate araw-araw kailangan kayo magbibigay. So kagaya ko po, nasanay po sa Sisical powder tong mga inahin natin, itong mga biik na to, pati yung inahin na nandun sa dulo mga kapigmate. Dahil sanay po sila sa Sisical powder, ang pagbibigay ko na lang po sa kanila mga kapigmate ay ano na lang po. Minsan twice a week, minsan once a week na lang. Depende po yan. Ang mahalaga lang naman mga kapigmate, lagi pong mayroong Sisical powder yung inahin natin pampatibay ng tuhod, ng kuko nila. Panakatulong din yun sa mga biik mga kapigmate. So yun mga kapigmate, tapos na tayo doon sa prevention natin. Ganun dapat ang gagawin nyo pag gusto nyo matitibay yung tuhod, buto ng mga inahin nyo, sa mga piglet nyo, ganun ang gawin nyo. Pero ito naman yung problema ni ma'am, Nanganak, tapos parang lumpo yung paa sa likod. So hindi sabihin natin na yun po mga kapigmate ay nalumpo, mahina na po yung tuhod nun. Ang gagawin lang po nun natin mga kapigmate, doon po tayo magbibigay araw-araw ng Sisical powder. Mas maganda nga po kada kain kasi wala namang overdose yun mga kapigmate. Kada kain ng inahin nyo, bigyan nyo ng kalahating kutsara ng Sisical powder. Kasi wala naman pong nakalagay doon kung gaano karami ang kailangan natin ilagay. Ganun na lang mga kapigmate, kada kain ng inahin, kalahating kutsara lang po ilagay nyo. Kung 2 times a day kayo maglagay, o di umabot din na isang kutsara sa maghapon. So mga kapigmate, sa gamot nun mga kapigmate, kasi kung bagong anak yung inahin nyo, tapos nalumpo, hindi naman maaari na hindi kayo mag-inject na antibiotic doon. Sa pag-inject nyo ng antibiotic mga kapigmate sa inahin nyo na bagong anak, sapat na po yun. Okay na po yun. Huwag na po kayo mag-inject ng kung ano-ano pa. Antibiotic tapos oxytocin lang. Tapos yung sa pamimilay ng inahin nyo mga kapigmate, kakulangan lang po yan ng Sisical powder. Tapos mayroon pang isang dahilan kung bakit napipilay yung inahin mga kapigmate, lalo na yung mga paa niya. Pag naglilibor kasi yan mga kapigmate, todo ang kayod nila. Kung sabi natin, di ba naghuhukay-hukay sila? Yun, hinuhukay nila yung nag-ano sila ng kuko nila. Tapos pag nairi sila, kunwari may nasisipa sila, yon na napepersa yung mga paa nila. Kaya minsan pagkatapos mga anak, napapansin natin yung mga ano natin, mga inahin natin, namimilay. So sa ganun mga kapigmate, yung Sisical powder lang na bibigay nyo, yun na lang ang gawin yung gamot, pampatibay lang ng buto niya. So ang aalalayan nyo lang po sa inahin mga kapigmate, palakasin kumain yung inahin. Kailangan malakas kumain. So sa ganung inahin, kunwari, kung malakas naman ang inahin nyo, so hindi na po kayo dapat mag-alala dyan. Maglagay lang kayo ng Sisical powder sa pakain. Maglagay lang kayo dyan ng Sisical powder sa pakain niya mga kapigmate. Tapos yung sa tuhod niya mga kapigmate, yung hindi siya matayo, makaka-recover din po yan. Huwag kayo mag-alala. Pero mga kapigmate, check nyo rin po mga kapigmate. Minsan kasi nagkakaproblema din yung inahin natin sa mga kuko. Check nyo yung mga kukong ganito ng inahin nyo. Yan, check nyo yan. Tapos dito sa ilalim, pag nakahiga siya, makikita nyo naman yan. Kagaya. Punta tayo dito. <laughs> Punta tayo dito sa mga natutulog. Kasi yon makikita natin yung kuko. Para actual nating maituturo sa inyo. Hanap tayo ng inahin. Madali natin makikita yung kuko. So yan, lahat ito mga nakahiga. So, dito tayo. Dito tayo kay Fiona. Ba ito si Fiona eh. Yan. So ito mga kapigmate, kalimitan nagkakaproblema sa inahin itong kuko nila. Check nyo po dito kung may sugat dito sa ganito. Kung may sugat yan. Kalimitan sa ganito yan, sa mga ganito ito, kung makikita nyo may crack. Yan, may crack. Yan. Pag ang crack na yan ay umabot dito mga kapigmate, yan, masakit po yan sa inahin. Talaga mapipilay po talaga yan pag umabot yung crack na yan na ganyan. Kaya inaalagaan ko yung inahin mga kapigmate ng Sisical powder. Yan o.
Lahat po itong mga buntis na to, yan, lahat po ay nilalagyan ko si Sical powder kasi habang nagbubuntis sila mga kapigmate, lumalaki na lumalaki sila, bumibigat na bumibigat. Kailangan yung mga tuhod nila matitibay mga kapigmate. Walang sugat-sugat yan, oh. Yan, dapat, oh. Yan, check nyo rin po mga kapigmate kasi pag may sugat yan or may hiwa, talagang hindi makakatayo yung inahin nyo. Yun lang mga kapigmate. Maraming salamat.